Yo, what's up guys? Welcome back to my daily vlog. At ngayon guys, umuulan. Pupunta ulit tayo guys sa bar at doon tayo ulit magba-vlog. Pero bibili muna ako ng sushi sa Sushiro. Yan. May party pa rin kasi guys. Hindi pa natatapos yung party. Kaya bibili muna tayo dito bago magpunta sa bar. Kaso lang, dahil umuulan, nakapayong tayo. At dito sa labas guys, makikita nyo yung mga iba't ibang klaseng sushi. Yan, Umay Sushi. Yan.
Wow.
Hindi ko alam eh. Yan guys, yung mga sushi dito sa Sushiro. Yan yung mga mahihilig sa sushi guys. Punta na dito sa Sushiro. Pupunta na tayo sa taas guys para maka-order kasi kailangan na natin bumalik sa bar. Tapos dadaan pa tayo ng Domino's. Pasok muna tayo sa taas guys. Yan guys, nandito na tayo sa bar sa Omise guys. Nandito tayo sa counter at may mga customer na. Ayan guys, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Ang daming tao kanina. Kasama ko guys. Kanina maraming customer, pero ngayon nag-uwian na. Kaya nakapag-vlog na tayo guys. Ayan, dito na namin tatapusin yung aming vlog sa araw na ito.